Welcome to Mabinay, Negros Oriental!
Sige po. Nandito naman po tayo sa isa na namang pinagmamalaki ng Mabinay. Kuya, anong pangalan nitong lugar na to?
Ito yung welcome to Barangay Bulwang, our famous Crystal Cave.
Ayan. Ah, Crystal.
Yes po.
Ito ang ano to?
Ito yung Mabinay.
Mabinay Caves.
Mabinay Cave.
Ayan, okay. Hello, kamusta po? Ang ganda naman.
Yung manager.
Hello po, you are Ma'am Russell. Hello, hello po.
Hello, Ma'am Lani. Ito po yung mga tourist attractions natin dito here in Mabinay. We have Pangutiban Cave at Barangay Cangohob here in Mabinay, and then Mount Daat. We are always visiting here during January. Panaad sa Kinaiyahan, and this one, the Pinayunan Peak, one of our Sea of Clouds here in Mabinay. And this one, Crystal Cave. Crystal Cave is belong to the beginner's level. And this one, yes po. Mambaho Cave, Thousand Subats inside, one of the advanced. And this one, the second longest cave in the Philippines here in Mabinay. 1 week training for this exploration. To explore this one, be sure that you are wearing trekking shoes or trekking sandals. And then, one of our caves belong to the beginner's level. The Pandalihan Cave is zero visibility, so the guests are required to bring their own lamp.
Kailangan dito mag-aral ng ano, ng exploration. Okay.
Yes po. Yung crystal na papasukin natin, so from here, going to the mouth is 100 meters trekking lang po.
So, okay lang kahit regular rubber shoes ang
Yes po. Kasi may steel bridge po tayo inside.
Okay. So, ano yan? Pag kung sakaling beginner tayo at gusto nating mag-trekking dyan sa inyong mga caves, yung training, sino ang nagpo-provide?
Yung local mismo, yung dito na rin sa munisipyo. Actually, yung mga tour guide natin is trained po siya sa iba't ibang Caving.
Caves.
Oo,
Okay. Ang entrance fee nito, kuya, how much?
Mura. Mura talaga yung entrance fee dito. Since ito po ay operated by government. So, ano lang siya, 25 pesos per head.
25 pesos per head.
Oo.
Adults normally to, di ba walang bata?
7 years old below.
7 years old and below, hindi pwede.
Oo.
Hawakan.
Oh, bawal talaga yung Yes, ma'am.
No touch. Do not touch the stones.
Yes, ma'am.
Okay, so ito na po tayo.
Ito na.
Ah, ay, ang ganda.
Yes.
Ang ganda. Ito ay ano, ang tawag nito, yung mga stalactites, stalagmites.
Yes po.
These are made out of Calcium deposits.
Calcium. Yes, Yung mga calcites natin. Sobrang dami ng mga cave rock formations. Ang dami na kasi mga caves sa Philippines na napuntahan din namin. Pero si Crystal is lumalaban talaga as one of the most beautiful cave.
Yeah, ang ganda. It's a different world. Ibang mundo. Ang ganda, oh. Ito bawal yan hawakan. Pero nakikita mo may kumikinang-kinang.
So ito yung mga ano, calcium carbonate deposit. So ito yung mga mark before pa, no, way back 1980s. Since during the time wala pang trained guide na nag-assist during tour. So ito yung mga na-preserve pa natin hanggang ngayon.
So this is the end of the trail. Babalik na ho tayo ulit dun sa entrance natin. Tama ba ako?
Yes, ma'am. Yung entrance at exit natin isa lang.
Isa lang ang entrance and exit.
Sa level 1.
Okay. So yan po ang <laughs> tinaguriang natatakot. <laughs> Tinaguriang Mabinay Caves dito po sa napakagandang bayan ng Mabinay. Bisitahin niyo po ito. Napakaganda.